What's up, Coconut Poknat? And welcome back for another ganap na naman ang ating buhay dito sa loob ng barko. Eto na nga pala ang ikapitong araw natin dito sa loob ng barko. Kaya naman let's go sa go at samahan nyo kami sa aming ganap for today's video. But before anything else, kailangan maglagay tayo nito sa ating kele-kele dahil baka mamaya mga moy tayo nang wala sa oras.
As.
Matinding lakaran pa naman ang ating kaganapan for today's video.
Hindi.
Di pa man today yung last day, but I feel sad na agad kasi uwi na kami bukas. Alam nyo ba?
As.
Siyempre hindi nyo pa alam, di ba? Charot! So anyway, bago tayo magkwento, labas muna tayo dito sa ating pa-balcony for today's video. Tambay muna tayo dito habang si David ay nagre-ready ng kanyang sarili. Dahil maya-maya lang ay aakyat na rin tayo dun sa 16th floor para kumain ng umagahan para naman tayo ay busog-lusog na naman.
Dahil in
Charot! Habang ako nga ay nagmumuni-muni dito for today's video, ako'y may nahagip na kamera.
ako
Talaga naman kay aga-aga nilang maligo doon sa hot tub. At dito naman sa side na to ay wala talagang tao.
at
Tulog ang mga sangkatauhan dahil napagod kagabi sa party-party doon, party dito.
at
Ganyan talaga kalinaw ang tubig dito. Yung gusto mo talagang magbabad dyan all day long. Pumasok na nga tayo dito sa loob dahil i-check nga natin kung tapos na bang gumayak si David.
pumasok
Dahil ako ay nagkukotoy na ang tiyanday sa gutom.
dahil
At para naman mabango tayo ng very very light, ay mag-spray na naman tayo ng ating favorite na perfume. Very refreshing lang kasi ang amoy nito mga sis.
very
Kahit nga yung Vietnamese na kaibigan ni David ay napapatanong ko ano daw ang gamit kong pabango.
yes
At sabi ko nga sa kanya, ang bombshell ng Victoria's Secret.
oh
Bukod nga sa hindi masakit sa ilong ang amoy niya, ay talaga naman masasabi mong afford mo to sis.
et yes
Yes, very affordable talaga siya.
and it's charot
Finally, here we go! It's lemon time! Tapos na nga kaming mag-breakfast nang dumating itong dalawa. Very important talaga ang time management kay David. Pag sinabi niyang ganitong oras ang breakfast, yon ang time talaga na pupunta siya. At kahit ako mismo, na-adapt ko na din yun. Dahil hate niya talaga yung magpaantay at magantay.
dahil
Kaya kung late ka, bahala ka sa buhay mo, ganun siya. After nga namin mag-breakfast, nag-ikot-ikot kami dito sa loob ng barko at eto nga't may nakita kami nagtitinda ng t-shirt.
siya
Bumili lang nga ako ng ilang piraso para kay David.
short
Dumaan kami dito sa Pacific para magpa-reserve ng dinner mamaya. At habang nag-aantay kami for the reservation para sa dinner tonight, tambay na muna kami dito at tingnan nyo naman ang ganda ng kanilang miniature ng Carnival Cruise.
at tumambay
And here we are again!
and
We're back tayo dito sa may buffet sa 16th floor. Ay guys, sinasabi ko kahit all day ka tumambay dito sa dami ng pagkain.
ay
From breakfast to lunch to dinner. Eh talaga namang masasabi mong lamon is real. As in, one to sawa ka sa pagkain dito. Kung mahina ka sa kainan, syempre lugi ka dun, day.
to
Kaya talaga dapat kumain ka, lumamon ka hanggat may pagkain. Para sulit ang iyong binayad. At eto na nga, after natin mag-shopping, let's go back dito naman sa ating room para naman makapagpahinga tayo.
ad
At mamaya, ilamunan na naman. Oh my goodness. At ang aking outfit again ay from Shein na naman. Ang short nga pala na suot ko ay nabili ko nga lang pala yan ng $6.
tan
At fully charged na naman tayo. It's lapang again. From Shein ulit itong aking outfit.
From
Yung top ko naman, inabili ko lang yan ng $6 naman sa Ross for Less.
and
And here we are. It's Lamunan time! Yung iba nga palang formal dining nila dito ay pwede ka naman mag-short at mag-polo shirt lang.
yung ting
Tingnan na nga natin kung masarap ba ang kanilang pagkain dito. Today lang talaga namin na find out na itong restaurant pala na to ay kasama na rin sa binayaran namin.
kung
Kailan last night na namin dito, tsaka lang namin nalaman, idiwaw siopaw, diba? Kami nga ang nauna dito dahil kaninang tanghali pa nagpa-reserve itong mga kasama namin.
kami yes
Yes po, dito sa loob ng barko, kahit nakasama yan sa binayaran mo yung restaurant, kailangan mo pa din magpa-reserve. And meron namang mga restaurant na hindi siya kasama sa iyong binayaran.
okay
Okay lang yun kasi ang dami talagang restaurant na kasama sa binayaran ninyo.
Kulang
Kulang ang 7 araw. Charot!
at
As in talaga kulang ang 7 araw para makainan mo lahat yung restaurant na kasama sa binayaran mo.
eto
Ito nga't mag-order na tayo! Pagkakita ko nga sa menu, day, ang mga pangalan, hindi ko mabasa.
sa
Sinubukan ko ang basahin ng mabagal para mabasa ko ng bongga pero kinurik pa rin ako ng asawa ko. Yun sana ang gusto mong orderin pero wag na lang dahil napakahirap banggitin ang kanyang pangalan. At buti na nga lang talaga may patinapay sila.
o
Okay na nga siguro ito sa akin. Charot! Tikman nga natin itong tinapay kung masarap.
at
Ay aba, walang kasing kunat, day. Pero anong magagawa natin? Isinerve nga yan sa atin para kainin. At maya-maya nga lang ay kinuha na ang ating order.
at palib
Palibhasa, first time nga natin na kumain dito. Kaya naman, isa-isa lang ang ating order dahil hindi natin alam kung anong klaseng pagkain meron sila dito. At dahil madali nga lang basahin ang frog, kaya naman yan na ang in-order ko. E di wow, siopaw. Charot! Yes po, frog po iyan, frog legs.
at
Masarap nga itong kanilang seafood pasta. Kakaiba nga ang lasa nito dahil napaka-cheesy at napaka-creamy.
mas
Masarap siya, masarap. At dahil last night na nga ng mga sangkatauhan dito, kaya naman meron silang pa-program. Meron nga silang pakanta, pasayaw at kung ano-ano pa.
Meron
Ang kanta nga na kinakanta nila dyan, I'm leaving on a cruise ship.
pa
Ano daw? Bisaya yun, daya. At napakatalentado nga ng kanilang mga server dito. Talaga namang masasabi mong bihasa na talaga sila. Sa dami nga ng sakay ng barko na ito ay talaga namang napapakain talaga nila lahat.
sala but
Busog-lusog ka talaga sa paglabas mo sa mga restaurant nila dito.
at
At may nakilala na naman tayo na isa nating kababayan, si Miss Christine. Iba talaga pag Pinoy ang mga trabahador.
iba
Lagi silang naka-smile at talaga namang babati sila sa'yo.
lar et
Ito nga pala ang kanilang pa-program for the last night natin dito sa barko. Ipipresent nga pala nila ang bawat flag ng mga nagtatrabaho dito.
at nakikita
Nakikita nyo ba yan? Yung ating flag ay next talaga sa United States flag.
at
Yung dalawa na yan ay talaga namang malapit sa aking puso. Charot!
ina
Inaantay ko ang lumabas ang Pilipinas flag pero ang tagal naman, Joy. Sa 7 araw nga pala na nandito kami sa loob ng barko, parang ayaw ko nang umuwi.
sa
Idiwaw siopaw, diba?
at sa never
Sa 7 araw na yon, never ko talagang naramdaman ang kalungkutan at stress sa buhay.
kundi
Hindi puro kasiyahan lang ang naramdaman ko dito. Finally, dumating na rin ang aking pinakaantay. Super duper nakaka-proud na makita ang ating flag na kasama dyan.
super
Halos Pilipino nga pala ang worker dito sa loob ng barko. Talaga namang masasabi mong napakasipag at napakatatag ng ating mga kapwa Pilipinong nagtatrabaho dito.
ko
At eto nga, Chinese New Year ba to o ano? Charot! Bakit may paganyan? May pa-acrobatics nga ulit sila at kung paikot-ikutin nga nila ito, ewan ko lang kung hindi ka mahilo dyan, day. Talaga namang masasabi mong sila ay bihasa. Dahil kung ako nga dyan, eh kanina pa ako nalipong, day. Napakahirap din talaga yan gawin. Masinsinang practice talaga at bonggang-bonggang practice bago mo yan ma-perfect. So anyway, by the way, highway, nakakalungkot nga isipin na kami nga ay uuwi na bukas. For my experience nga lang ito, no? Dahil nga ako ay nakakaranas ng depression and stress sa buhay. At wala na talaga kaming plan na ituloy pa ang aming pagpunta dito sa cruise. Dahil nga sunod-sunod ang problemang dumating sa aming buhay. God's will na rin siguro kung bakit kami natuloy. Dahil sa 7 days na pagstay namin dito, ay talaga namang wala kaming iniisip kundi kasiyahan lang. More on happiness lang talaga ang nararamdaman namin. Never talaga sumagi sa isip namin ang mga negatibong bagay. Kaya sana, I wish na makabalik ulit kami dito. Dahil para sa akin, napaka-peaceful ng buhay ko dito. Kaya naman, thank you, Lord.
Good.